Sige. So ayan, uh, pabalik na tayo, palabas na ulit tayo doon sa pinanggalingan natin. O, mag-backdoor tayo dito sa kabilang side na to para makita nyo rin. So, dito, kita nyo, may nagtitinda isda, titinda ng kung ano. So, bahala na yan. O, para makita din nila. Mapakita ko sa yung, sa inyo yung uh, mga kabahayan sa bawat gilid ng main road. So, hindi na tayo dun pupunta sa pinakadulo, dito na lang. At halos mamuno-muno na yan. At yan. Kita nyo naman kung ano yung uh, ginagawa din ng mga beneficiary. So, nagsusumikap din talaga sila na mapaayos nila yung mga kabahayan. Okay, so lusot na tayo dito. Ah, may gawaan na ng motor. Wow! Lakas ng hangin. Parang papad pa rin yung sombrero natin. Tingin ko naririnig sa sa audio natin yung hampas ng hangin. Mabagal lang yung takbo natin, halos parang twenty kilometers per hour. <laughs> Yung pinakamabilis. <laughs>
Ganda niya.
Okay, so dyan naman, dyan tinayo yung basketballan sa dulo na yan dyan. At yung kabila na niyan ay nandoon naman yung pabahay din ng uh, sa mga sundalo. So ito na yung main road. Tuloy-tuloy na tayo dito hanggang doon sa dulo. Ito, dito, na pagdadating ng hapon, uh, mula alas dos, uh, naglalatag sila ng mga paninda nila. So katulad nyo, may nakikita nyo, meron na pa isa-isa. May ukay-ukay, siyempre tindahan. Pero pagdadating ng alas dos hanggang gabi, alas siyete, alas otso ng gabi, ay uh, busy itong lugar na to dito. Dahil naglalatag sila ng uh, kanilang mga paninda. So ayan, nakikita nyo, eh, dito tayo kanina galing, yung pumunta tayo ng sa simbahan. So medyo sira-sira lang na yung kalsada <laughs> dito. Okay, palabas na tayo. Ito yung main road. Main road ito, palabas at papasok itong pabahay ng gobyerno dito sa Naic, Cavite. At ito yung main road, nakikita nyo naman, eh, nakakatuwa dahil yung mga residente, eh, kanya-kanyang pagsusumikap, pagpapaayos o pagde-develop. At dito rin, kainaman dahil dito yung may school na nakatayo na mismo sa loob. At yun nga, may simbahan na din. At yun din, nakita nyo, may mga talipapa na rin, palengke. Meron naman yung iba, mga talipapa na rin. At yun, may mga chapel-chapel na rin na mga itinayo. Na iba pa, Katolik naman karamihan, like yung Santo Niño. So ayan, paglabas natin dito, grabe ang hangin. So kakanan tayo. Ito dito, papasok doon, yung papunta nung sa main road, kung saan dumaraan yung mga bus na papuntang Manila. At dito, papunta ito doon sa may Molino at saka sa may Malainen Luma. Okay. Para meron pa tayo, marami pang mga pabahay pa rin doon. Sama lang kayo ha. Tuloy-tuloy lang tayo. Bali, ah, nine forty-one ng umaga. Kasi ulit itong relo ko, tingin ko mga alas diyes na. So tingnan natin. Ah, ayun. There. Chill lang yung rides natin. Chill. Ito na yung road ng ano ha. Main road to ng Malainen, uh, Bago, uh, Molino, Malainen Luma. Kung saan makikita natin yung mga pabahay na itinayo dito sa Naic, Cavite. Dito sa barangay na to ha. So wala pa ang isang minuto. <laughs> Wala pa isang minuto, mararating na natin yung uh, Christoph Hype. So itong nakikita nyo pabahay na to sa gilid na yan, pabahay yan ng, para sa mga sundalo. Ayan, kikita nyo parang may second floor. Yung unang design niya ng mga pabahay, pero wala akong taas yan, kayo na ho magpo-provide.
Hindi tayo makakapasok doon kasi uh, medyo mahigpit sila. Kasi nga, pabahay ng mga sundalo. <laughs> Parang sa mga ano natin, hindi pa tayo napaka- nakapag-video sa loob ng uh, pabahay ng mga sundalo. Yan, oh. So yan, nakikita na natin dito sa harap. So ito na yung Christoph Height. Ito na yung uh, Barangay Molino. Okay? So makikita nyo rin yung kalsada na dito. Eh napalawakan na. Napalakihan niya. Kita nyo, malapad na, oh. Kita nyo yung mga poste nasa gitna ng uh, kalsada na rin. Kasi yung original, yung dalawang linya lang, kabilaan lang. So ito na yung Christoph Height. Dalawa ito, magkatapatan. O yan, pasok tayo, ikot tayo. Oh, Christoph Height two, A and B. So nakita nyo yun, may terminal na rin ng mga tricycle. Maraming tricycle na. Uh, two minutes ang tinakbo natin galing dun sa balay kung saan may mga nakatayong uh, nakatayong school at saka simbahan. Two minutes galing doon papunta rito. So ayun na, ito, ito yung main road nila. At uh, kikita nyo rin. So syempre, nandiyan pa rin yung tindahan. At syempre, yung talipapa. So ayan na, yung mga kabahayan dito sa Christoph Height two, A and B. At uh, uh, dulo na tayo. Para tanaw dito kasi yung uh, pabahay ng, uh, ng mga sundalo sa dulo nito. So ayan, mayroong nagtitinda ng ukay-ukay, tindahan, kainan. So bahala na kung ano yung pwedeng uh, maging negosyo.
So ayan, ito na yung pinakadulo at yung nakikita nyo na parang may second floor na bahay. Ayun ay pabahay ng uh, mga para sa sundalo na parang kala nyo may second floor kasi may bintana sa taas, pero wala ho talagang sahig yung gitna niya, mataas na yung paggagawa, parang naka-provision po talaga siya para magkaroon ng second floor. So kayo na ho bahala magpapagawa nun. Okay, ikot na tayo. At uh, papunta naman tayo dun sa last but not the least na pabahay. Ayun yung pinakamalayo na pabahay dito sa may Malainen Luma na. O oorasan natin mula rito ha. Dito. Daming ano, daming poop <laughs> ng ng doggy dito. Ah, okay. So sana parang tingnan niyo yung bahay na yun, no? Ang ganda oh. Ayos oh. Oh, ang galing. Bakal lang ginamit. Ganda. Kumbaga nasa sa inyo na lang talaga kung anong gagawin nyo sa bahay na ibinigay sa inyo kapag ka nabigyan kayo, kung hindi nyo aayusin o ayusin nyo, bahala <laughs> kayo. O ayun, kita nyo to sila kuya oh. Ito, ang galing dito, may circle ito dito oh. Na open, tapos yan mga kabayan na. So hindi rin ganun kadami yung bahay dito. So ito na yung main road na yan, yung both side na nakikita nyo na yan ay, mga kabayan, ang lusot din yan, papunta rin dito, wala nang ibang lulusutan. At uh, medyo sumikip na nga lang yung kalsada nila dahil may mga naka-park na mga sasakyan. So syempre, nakikita nyo, marami rin tayo nakikita ang mga mineral water. Si Doggy, hindi tayo pinansin. Kung hindi pa natin hinaginan, eh, hindi pa tayo mapapansin. Okay, so ayan. Uh, ito naman yung katapat. Kristo pa rin yan. Ah, uh, ayun na lang yan sa dyan. Pagpasok natin, yan na yan. Uh, pasok pa ba tayo para makita nyo? Sige, pasukin natin para makita nyo rin. Kristo pa rin to. Uh, kung hindi ako nagkakamali, ito'y B. No? So, ayan na yan siya.
So, mangilan-ngilan na lang yung bahay dito. Parang ilang metro na lang to. Tapos, ito na yung dulo. Ayan, wala na to. Ang likod na niyan ay uh, palayan na. So, hanggang dito na lang. At yun, papunta dun sa dulo. Balikan na rin dito. Yan, sa dulo na lang dyan para mga ilang bahay. Tapos papunta dito sa kabila. Hanggang ganun na lang. So, ikot na tayo. Ayan na siya doon. Hanggang sa dulo na yun doon. Ah, sige. I-round ko kayo dito kasi lulusot din naman tayo <laughs> dito. Round, pasyal ko kayo dito para makita nyo na rin kung ano na rin yung uh, ginawa ng mga uh, residente sa bahay na ibinigay sa kanila ng gobyerno. Ayan. Oh, yun, ang ganda oh. Meron ng parang second floor oh. Ayun oh. Wow, yung kalahati. Ganda. Nakakatuwa kasi talagang, alam niyo yun, talagang nagsusumikap yung mga kababayan natin na nabigyan ng bahay na papaayos yung bahay na naibigay sa kanila. No? Uh, pinagyayaman nila, pinagbubuti nila. So, wala akong masabi. Ayan, nakikita nyo. Kapag ka nagkaroon ng extra, siyempre, uh, papaayos ng bahay dahil nga bahay na nila. At uh, wala, ito hanggang dito na lang to. Palabas na rin tayo. Hindi pa to yung ano ha, yung pinakamalayong <laughs> pabahay. So ito ay Christoph B sa Christoph Height two. Okay. So ayun. Ayan, kikita nyo, ayan, may mga nag-aayos pa din, may mga nagpapagawa, paunti-unti kung nagkaroon, pero kung talagang may extra ka naman na, ay nakapag-ipon ka, eh bakit hindi pa? Isang ayusan na. So okay, ito na. Da umaga po. Ito na yung main road ha. Yung mga sa mga pabahay. O, kumaliwa tayo. Diretso tayo, pupuntahan natin yung ngayon ay nine fifty. So, hindi natin papatayin yung camera. Pero sana may sana may audio pa rin tayo. Teka, so check ko yung audio natin para palitan natin ng camera ng ano para tuloy-tuloy.